Tunay naman. Palay dami-dami ng hugasin din eh. Hindi hinugasan kagabi. Palay ako din ang maghuhugas. Sana hinugasan ko na rin kagabi. Nang hindi na ngayon ako. Ang daming tambak na rin. Ang kanin. Ang dami ng kanin na sayang. Diyos ko po. Bira naman. Ah, ah. Ang dami nang nagugutom eh bago ang kanin din eh. Hindi alam na, nako, bago kitain ng pera. Na pambili ng bigas. Tunay. Oh, ang dami ganito. Ah, ah.
Islaw!
Ha?
Ika'y makahoy ha, at wala na tayong kahoy, ay ubos na.
Ah, ah. Pag-apagod ko ng ito. Eh, hindi kayo makapangahoy. Inyong kainin na ng hilaw ang bigas.
Ay, Slaw!
Mangangahoy pa.
Hindi ka, parang ma- mainit ang ulo ninyo at kay dabog diyan ang dabog.
Abay, paano ka naman utisino, hindi init ang ulo.
Oh.
Eh, lagi ka nang papangakuan. Mamayang gabi. Dating naman ang gabi. Ako'y pagod. Masakit ang aking katawan.
Ay, yung pala kaya kayo nagdadabog, hindi kayo napagbigyan.
Aba, eh, oo! Oo naman, Utoy. Eh, kailangan yun. Eh, alam mo naman mga lalaki.
Ay, garni ho, gayo, inyong uunawain din naman. Baka naman nga ipagod. Oh.
Ala, ay, gabi-gabi na lang ang pagod. Eh.
At madaming ginawa maghapon, naglaba, namaladya, ay di kayo siyempre sasakit ang katawan.
Ala, eh, araw-araw na lang ang dahilan eh, yun.
Unawain na ninyo at yan eh napapag-usapan.
Kaya pala mainit ang ulo ng kanyang ama. Yung pala ang gusto.
Huwag niyo idadaan sa gayang padabog-dabog.
Tunay naman.
Kayo magsabi.
Ay, hindi kaya ngayon lagi nagsasabi, eh, kaya lagi ang sagot.
Oh. Ah, sige, inyong problema na yan.
Eh, pagod.
Kaya ako'y paparni muna. Hihiramin.
Tunay naman, dami na rin. Oh.
Kanyang ama, pumarni ka.
Kanya ina, mamaya ko na itutuloy rin hugasin kong mga ano din na, kaldero.
Ah.
At ako mangangahoy muna ha. At parang uulan eh.
Sige.
Sige.
Oo. Kanyang ama, huwag ka magpapagod ha at may gagawin tayo uli mamaya.
Ay! Wow! Dalawang hakot na lang.